Dito po tayo sa pwesto ni Madam Helen, no? Alamin po natin yung ano, yung patolang palikpik, pati talong. Kaya ito kay Boss Ola, no? Yan, ang ganda ng patolang palikpik. Good morning, Boss Ola. Ang ganda ng mga palikpik niyo. Magkano yung patola natin ang asking price?
fifteen po, fifteen asking.
Medyo bumaba, no?
Opo.
Eh, yung magandang talong natin.
Ito pong talong po natin, thirty-five po. Yun po, R R po yun. Yung dulo po na yun.
Ah.
Reject po yun, reject.
Ah. Ah. Eh, yung Taiwan natin ngayon, siling Taiwan.
Yung Taiwan po yan, four hundred.
four hundred. Yung bonito natin ampalaya, yun, no?
Ay, ewan ko kaya tinini po yan. Eh, binili lang po.
Ah, kaya tinene pa yan. Eh, yung ganito natin Bulacan White.
Ay, maga po yan, maga.
Ah, maga, yan.
Yun, maga. Yung hindi na kailangan iluto kasi maga na.
Ma magana. Marami bang ano? Marami bang gulay ngayon?
Medyo madami po.
Yan. Salamat, Boss Olan. Yan.
Okay po, thank you po.
Okay.
Good morning.
Good morning.
May ano eh, may si...
Ate Helen, magkano, Ate Helen, Ate Nene, magkano yung pipin bakla?
Ang asking nga dito eh, ano eh, siyete, ayaw gumalaw eh.
Siyete, ayaw pang gumalaw. Siyete na nga lang, ayaw pang gumalaw, ano? Medyo na, napakamura yata, no? Ayun, Taiwan natin.
Dante, ang hinihingi, four five, ewan ko kung natuloy na.
Oh, yan. four five daw ang hinihingi dito sa ating Taiwan. Yan. Ito, ito po ang angat na angat sa ating ano, sa ating uh, baksakan. Sana po ha, yung mga nanonood po, panoodin niyo naman po. Kasi minsan po hindi ko na masagot yung inyong tanong kasi nga minsan nalilimutan ko yung mga asking price. Nagtatanong lang po ako, hindi ako nagtitinda. Dito po tayo kay Tokayo Dante uli kasi nga marami siyang gulay. May siling Taiwan siya, may siling panigang, may ampalaya, pati kamatis, tanong na lang natin. Yan. Idol, gaga, ah, ah. Tokayo, good morning. Sino ba may birthday?
Kami to kayo.
<laughs> Andi dito ngayon, love, love, love of your life, yan. Magkano na yung asking ng Taiwan natin ngayon? Asking lang.
Natuloy na to kayo, four eighty.
Yan, four eighty daw. Natuloy na four eighty. Mahal nga na ngayon, ha? Angat na angat na ang Taiwan. Taiwan lang yata ang angat na pati kalabasa, eh, no? Eh, yung panigang natin.
Ano to kayo, forty.
forty ito, mababa. Anong variety ito?
Oh, uh, Green Choice at saka Maika.
Oh, Maika Green Choice. Eh, yung ano natin, magandang ampalaya.
Sampu lang.
Magandang ampalaya to kayo.
Sampu naman.
Toka, Tokayo yung ampalaya, magkano?
Ala ako ang paleta to kayo.
Ah, hindi ba sa'yo yun?
Yung pechay natin ngayon magkano?
twenty ko kanina na.
Oh, natuloy na yung twenty-five natin mga pechay. Salamat to kaya. Andi dito ngayon si ano, di mo naman siya shoutout.
Eh, sa shout out ko na lang yung mga kagulay ko sa Gabaldon.
Ayan, yung mga kagulay. Saka yung ano, yung barkada mo, yung kabatch.
Si Ronald Pascual ng Batang Gapan.
Ayan. Yan, shoutout sa inyo, sir. Ayan. Thank you to kayo.
Thank you, Tokayo.
Mukhang nakaporma tayo ngayon.
Sige, pag J S.
<laughs> Medyo J S ba?
Sige, pag J S to, Tokayo.
J S.
Hindi, galing ako sa bukid.
Ah, bukid das, nakaporma kang ganyan.
Eh, eh may nanguhuling L T O. Paano tayo?
Ah, baka ako may dinaanan, nakaporma pang ganito eh.
Di...
Oh. Ah, wala, wala madinaanan yan. Ayan, galing pa ng bundok ka lang.
Shout out sa mga gumagawa ng bakod ko.
Ayan.
Sipagan nyo.
Ay, maraming ano sa'yo, nag- nag-message sa'yo, ah. Mga kagulay natin, lalo yung mga lalaking, ano. So. Ito, kami, kay Dante ba to? Ay, kay ano, Alvin? Ito kaya kanino to?
Kay Alvin Tokayo.
Nasa, magkano ngayon yung kamatis?
six five natin dito.
Oh, six five, six hundred fifty po. Ano to, garnet. six five. Yung pecho yun, twenty-five po. Ah, twenty-five. Dito kay Miss Maria, no, ang daming talong. Propelica to sigurado. Tapos may, ano rin, domino, may morado. Maria, ano ba to, Propelica? Magkano yung asking price? thirty.
Alin ba? thirty-five yung mucho.
Eh, yung morado natin?
thirty-five po.
thirty-five sa domino.
thirty-five din.
O, thirty-five yung domino per kilo, three hundred fifty per bundle. Ito, ganun din. Yung do, ano. Bakit, Roro? Wow, andito pala si, si Beauty.
Andre, manlako ka tamilya.
Kaganda ni Miss Beauty, ano? Ito pala yung kaibigan ko, si Dingdong ngayon. Ang tagal kong di nakita. Pagod na pagod. Ga- Napakasipag po nito.
Diretso ba tayo? Diretso?
Dito may nakita tayong kalamansi, oh. Eh, magkano yung kalamansi natin, madam? Medyo mababa pa rin, ano? Oh, seven hundred, isang buriki, thirty kilos. Ito nga ating ganitong sigarilyas.
eighty.
eighty, bali eight hundred isang bundle. Maraming gulay ngayon, ano?
Talong na puti po asking.
Maraming talong.
Dahil talong, shout out sa mga taga Kambitala, may talong.
<laughs> Yeah, maraming talong. Magkano yung talong natin?
Ewan ko po, magkano
Magkano yung talong? thirty, bumaba yung talong. Dahil nakita niyo naman, bumabaha ng talong. Ay, ano natin, bumabaha na ang talong sa baksakan. Ariyan, magkano yung, uh, ano natin, pa, uh, ampalaya? O, fifty ampalaya. Medyo bumaba din, dati eighty.
Ito kay Madam Sweet, tanong natin. Madam Sweet, magkano itong patola mong palikpik ngayon? Asking lang. one fifty. May, may. Yan. Ito ay, yung nagtatanong ng number ni Madam Sweet. May nagta-, may, may nag sa'yo, may nagtatanong ng number mo, okay lang ba? Ah, ano natin kagulay? Kunin ko number mo mamaya na. Okay. Isang mapagpalang umaga, mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Today is August eighteenth. Araw po ng Lunes, isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay. Tulad po ng nakikita niyo po sa ating video, dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte. Alamin po natin yung mga asking price ng mga gulay na ito. Tandaan niyo po ah, hindi pa po fix, asking price po lamang. Maaari magbago yan, depende po sa itsura, sa ganda, quality ng inyong gulay. At siyempre sa pagtawad po ng mga mamimili at kung anong oras dumadating ang inyong gulay dito sa baksakan. Kaya mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please don't forget to subscribe sa ating YouTube channel para po sa inyong pag-update. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Dito tayo sa aking ate baby, oh. May nakita akong pipinong puti sa kanya, okra. Siyempre yung sitaw, siling panigang, upo, yan.
five point nine sa
Yan, kag nakabalangkot na naman yung aking ate baby. Buti hindi mo nalimutan, ano. Uy, ate baby, kagaganda ng upo. Magkano yung upo? Asking.
Eh, bine, pinawalan ko lang ng two fifty.
O, two hundred fifty.
Nilahat naman.
Medyo napakamura ngayon yan. Meron tayong ano, mustasa. Magkano yung mustasa natin?
thirty nagalis, kaya lang matumal.
Oh. thirty yung mustasa, matumal.
Pero may
Yung, yung peche natin, twenty-five daw. Eh, yung Bulacan White natin sitaw.
May one twenty, may isang daan.
Oh, yung mas maganda, may one twenty, may mababa, may seventy. Depende po sa ganda, may seventy, may eighty.
eighty.
Pero maganda, one twenty.
Etong green, isang daan ang asking ko.
Green, magkano? Sandaan ang asking. Sa ating uh, panigang,
seventy, natuloy.
seventy na tuloy. Sa ating okra, may okra kayo?
twenty ang asking.
Okra. Eh, yung pipinong puti, bumaba eh, no?
Ay, oo.
Magkano ngayon?
May eight, may seven, may six.
eight, may seven, may sais. Eh, yung patola mong palikpik?
Eh, sa, ang asking ko yung eighteen, maganda na yun eh.
eight. Ayun na, meron ka palang ano, yung bonitong ampalaya. Magkano yung bonito?
eighty asking ko.
Oh, yung bonito.
Kunin.
Yung bonito ampalaya, eighty, ayaw parang kunin. Yan.
Maraming gulay ngayon, ano? Matumal ba?
Yung talong bumili.
Ayo, yung, yung talong, ay bumabaha yung talong, ang dami.
Pero tumaas.
Tumaas pa rin ba?
Eh, yung iba raw ay nakakapag five fifty. Ako, four hundred lang nakapagbenta.
Oh, may five fifty, may four hundred, may three plus din, oh.
May three fifty. May
Pero dati, ano yun, nasa eight hundred, ano?
eh, hindi, ilang, ah, tatlong araw nang mababa.
O, tatlong araw na. Pero marami siya, ano?
Medyo tumaas-taas ka ngayon eh.
Oh, okay. Medyo tumaas-taas pa pala yung talong. Pero bumabaha ng talong dito ngayon. Salamat, Ate Baby. Ito yung kamatis, oh. Vizcaya, anong variety? Diamante, magkano ngayon? Ah, medyo umangat siya, no? Yan, sixty-five, oh.
Mataas po ngayon at walang makuha.
O, dahil sa wala daw makuha ang diamante na kamatis, kaya medyo umangat sixty-five, yan. Angat ang ating kamatis, angat ang uh, Taiwan, angat din ang kalabasa. Ano natin kay Madam Lilibet? Lilibet, magkano yung ating Sophia ngayon? Asking lang.
Alin?
Sophia ang kalabasa.
thirty-five po.
thirty-five, medyo bumaba na. Itong, kala, itong ampalaya natin maganda.
Eh, ang asking po eh seventy, ang tawad po eh may fifty-five.
Oh, seventy daw ah. Ang tinatawaran siya ng sixty-five, may fifty-five yan. Pero seventy, ayan, ganda. Kagandang babae lang, oh. Ayan, oh. Kaganda ni Miss Beauty, oh. Kaya maganda po itong si ano, si, maganda to si Beauty. Maganda kasi yung lahing pinagmulan. Ayan po si Dingdong, oh. Yan. Kagandang lahi yung pinagmulan. Ayan, oh. Para kang ano, para kang ano, Kastila namumula na. <laughs> At siyempre, yung Taiwan Sea natin dito. Dito na ako talaga nag-update. Ang gaganda ng Taiwan Sea, oh. Eh, boss, oh. Boss, magkano ng Taiwan Sea? Oh, walang pagbabago, fifty-five. Yan, oh. Gaganda. Magkano na yung saluyot?
twenty.
twenty. Sa talbos ng kamote?
fifteen.
fifteen. Yan. Dito tayo sa Kuya Kong Pogi, pati sa ate ko maganda. Wala stick, nakaterno tayong kulay pula pareho, ha?
Ganun talaga yung nagmamahalan.
Pinakain mo na ba itong kuya ko?
Ha?
Kumain na ba to? Yan.
Ganun talaga yung nagmamahalan. Lagi magkakulay ng
Ayun, ganun. Ganun sana. Ito, meron siyang patolang kinis. So, magkano yung patolang kinis natin, ate ko maganda?
asking po, twenty.
Oh, twenty. Yan, ha.
twenty asking.
Asking lang po yun, ha, twenty. Etong ganito na natin talong.
Eh, thirty po asking.
thirty. Salamat. Talagang terno kayo ni Kuya Kong Pogi. Nagmamahalan, ano?
Mamahalan.
Ito. Ito, nakita ko na naman yung kaibigan ko. Magkano na po maganda nating luya?
Ito po, gada, ay one two.
one, two, sa ganito pong basa. Ah, seven fifty. Yan. Ito, bihira ko makita eh. Ba't ba bihira kita makita dito?
Maaga po ako nakakayari.
Ay, ganun ba? Yung talong natin ngayon, magkano ang ganda ng talong, oh?
Ah, twenty-five po, thirty.
twenty-five, may thirty, meron pa nga forty, yung maganda-maganda, eh, no?
Yung, yung mucho po na talagang first class.
forty, ayan. Pero maraming talong ngayon, ha? Bumabaha ng talong, eh.
Mahada.
Oh, eh, yung ating ano, yung uh, tawag dito.
Bilog po, thirty-five po.
Oh, thirty-five, forty. Yung siling panigang natin. Wala pa. Salamat. Maaga pala siya nakakaubos, kaya bihira ko makita. Yan, sa nagtatanong po ng mais, tingnan natin, ha. Sana po mapanood niyo po. Minsan kasi nga nalilimutan ko talaga yung presyo, kaya hindi ko masagot. Papanoodin ko pa yung video ko para masagot lang po tayo. Eh, tinatamad na po tayo manood. Ito, alamin po natin yung ano. Mais na puti, pati dilaw. Pero itong dilaw na mais natin kay Ate Aya, three two. Yan, asking price.
Ilan ang kukunin mo, anak?
Ate Aya, may puti ka, magkano yung puti?
Wala kaming puti.
Oh, wala pa rin puti ha, dilaw pa lang, three two.
Ate, kaya lang, pwede daw, bungad lang ako.
Ito yung patolang palikpik, marami. Ate Ini, good morning. Magkano yung patolang palikpik natin ngayon? O, asking price fifteen per kilo, one fifty per bundle. Sa Sophia, o thirty-five per kilo, three hundred fifty per bundle. Medyo bumaba yung asking price, ano? O.
Bumaba naman talaga.
Bumaba, no? O, para masaya yung kaibigan natin, shoutout na lang natin.
Ay, ay, shout out si Ricardo Garcia. Happy birthday. Ngayon ang birthday ko.
Ah, ngayon ba ang birthday, sir?
Ah, si Ricardo.
Happy, happy na birthday pa.
Saka si si Per de la Cruz ng Quezon.
Oh, sir, ingat po kayo dyan.
Ah,
Eh, yung mga kaibigan natin dito sa Bataan. Ah, sa, si Ramil sa Bagong Sikat.
ay, sa bata, si Ramil. Si Jesse.
Oh, Jesse.
Jesse Garcia.
Yan, shoutout po sa inyo. Marami bang gulay ngayon?
Marami, kaya lang medyo matumal.
Oh, matumal. Pero yung talong marami, ano?
Oh, maraming talong ngayon.
Okay. Madam, ano ito? Kamote puti, dilaw. Puti. Magkano yung malaki natin?
Eh, asking ko po forty eh.
forty, yan.
Tawaran ng thirty-five.
Ayan, kasi nga yung asking lang talaga, tinatawag thirty-five. Yung maliit,
Maliit po is two hundred lang.
two hundred. Yung ating ano,
Labong po, two hundred po sa labong.
two hundred. Yan, salamat. Ito kay Boss Edon, daming ano. Boss, anong variety nito?
Diamante.
Vizcaya, no? Magkano yung ganyan natin ngayon?
sixty-five.
sixty-five sa maliliit.
six five five five.
Oh, six five five, yan. Kung kailangan yung magandang kamatis, pagpasok niyo lang po ng gate, kaliwa, unang pwesto. Ayan na ang gaganda ng kamatis. Oh. Thank you, boss.
Salamat.
Basta po quality, magandang gulay Baguio. Pagpasok pala ng entrance, dito na po. Ipaparada nyo lang po yung ano nyo dito, hahakutin nyo na agad. Automatic. Magigino pa po yung mga taga-bantay natin to, mga, mga pogi pa.
Sino? Next.
Yan, no? Good morning, Sir Cookie.
Bakit pa?
Sir Cookie, magkano ngayon yung lettuce natin bilog?
three fifty.
three fifty yung ating uh, green eyes.
three eighty.
three eighty sa beans.
The beans, one forty.
Ayan na, ito talaga, Baguio po talaga to ha. Kaya medyo yung beans kasi, may, may beans na mababa, eh, no? Bungabong lang yata yun eh. Itong gabaldon, ano? Itong ganitong ating ano, celery.
Celery, three fifty.
three fifty per kilo po. Ito yung ating leeks.
two fifty.
four fifty sa ating uh, lemon.
one forty.
one forty sa ating green bell.
four hundred.
Sa red bell.
four hundred.
Sa ating uh, broccoli.
one forty.
one forty sa cauliflower.
one fifty.
Sa patatas.
four fifty.
Sa repolyo per bundle.
one one.
one one. Eh yung ating sayote per bundle.
seven hundred.
seven hundred sa pipinong puti. Ay, ba, ba, ano, berde.
Baguio, four fifty.
four fifty sa carrots.
Pero, dalawang libo.
dalawang libo. Ito, matagal ko na in-interview, pero hindi nagsha-shoutout. Wala ka ba siya shoutout?
Shout out ka?
Oh, <laughs> kahit kanino.
Saan?
Wala, wala siya shoutout eh. Yan. Ito, ito yung katandem niya dito. Napakasipag naman, no? Baka naman yumaman ka sa kababandel ng ganyan, ha?
Awak ka ng bukas naman.
Ah, eh, obligado eh. Ito sa kaibigan natin mag, ano, magsisibuyas. Busy, busy. My friend, good morning.
Good morning, boss.
Magkano yung malaki natin ganitong uh, sibuyas na puti?
six hundred.
six hundred. Ilang kilo yan?
nine kilos.
nine kilos. Itong medium natin,
Medium, eight hundred.
nine kilos din.
nine kilos.
Ayun sa sibuyas na pula,
Pula, isang libo.
isang libo. Ilang kilo yon?
eight point five.
eight point five. Sa super weight natin bawang, five hundred.
Super white, five hundred.
Ilang kilo?
five kilos.
five kilos. Sa ating ano, kanso.
Panso, meron tayong four twenty, may four thirty.
Ayun, ganun sana. Parang nagbabalita lang sa T V. Ito ating munggong ano, labo.
Munggo, two five.
two five.
twenty-five kilos.
twenty-five kilos. Oh, shoutout natin yung mga kaibigan natin.
Shoutout sa mga kumpare ko dyan.
Yung nawawala natin kaibigan, kumpare.
Pare, shoutout sa'yo.
Wala na ba talagang pag-asang bumalik?
Eh, nasa sayo na lang yan, pare.
Sa kanya na. Kaya dito ka na lang muna sa dalawa, no?
Dito muna ako sa mga bagong kumpare dito.
Oh, ayan, oh, ayan, oh.
Kaya, pabibigay ko na ng kandila dyan, hapon.
Oh. <laughs> Okay. Kabibigay mo lang muna ng kandila di kaya ito.
Uh, bibigay ko na ng kandila dyan.
Okay, good, very good.
Okay.
Nagiinuman ba kayo?
Eh, hindi na eh.
Bihira.
Hindi na kami na ano.
Ayan po. Bukod sa talong, marami rin pong kalamansi. Bumabaha ng kalamansi ng talong dito. Yung kalamansi natin, seven hundred, eight hundred. Yung talong natin, yung maganda-magandang talong, four hundred. Ah, four hundred per bundle. Bali, forty per kilo. Meron din three hundred fifty per bundle. Meron din thirty. Ah, depende po sa itsura ng ating uh, ng talong. Mas magkano yung maganda-maganda natin yung kalamansi?
Siyete, boss.
Oh, siyete.
Siyete.
Maraming kalamansi ngayon, eh, pati talong, ano. Eh, yung lagihay natin.
Three, ayan, two fifty.
two fifty, yan. Salamat. Sa'yo din to, sili.
Ay, sili.
Magkano?
Ayan, pakita.
forty-five, five hundred per bundle, four hundred fifty, forty-five per kilo. Eh, yung okra,
Okra, twenty.
twenty.
Tumata.
Ayan. Ito yung mga kagulay natin, mga mukhang ano to ah. Ay, mga taga Zaragoza, kagagandang lalaki pala ng mga taga Zaragoza, no? Baka may shoutout tayo mga boss.
Shoutout sa mga gulay.
Oh, shoutout sa mga, yung mga yan, mga yung jowa mo naman. Oh, shoutout mo yung jowa mo. <laughs> Okay, missus, ayun.
Sa misis na, sa misis.
Ayun, ganun sana. Oh, ayan. Ikaw, sir. Ayan. Hindi makapalag, yan. Ah. Andi dito pala eh. Okay lang, okay. Ah.
Ere, shoutout sa may... Ay, si Gwapo nagkita, ere.
Sino ba? Alam mo na, kaibigan natin yan. Ito.
Papunta ko ng Bulacan.
Ito, ano, may down ceiling. Oh. Ito, medyo magkano down ceiling natin ngayon?
Ayan po, ayan, ayan.
Ang daming down ceiling ni Madam Menchi, oh.
Eh, yan, iyan ko ganyan, dalawa lang yan.
Magkano yung down ceiling natin ngayon? Sandaan, yan. Okay, kay boss ninyo, tanong natin. Good morning, boss ninyo. Magkano yung isang ganito natin? Isang sako?
Bali, two one po.
Tuwan ilang kilo yan?
Bali, thirty kilos.
thirty kilos.
seventy po po.
Pag per kilo, eighty, yan.
eighty po po.
Salamat. Saan galing man eh?
Pangasinan po.
Pangasinan, yan. Siya lang po may money dito sa baksakan na si boss ninyo. Tapat niya po sila, ano, sila Tokayo Dante, ayan, oh. Thank you. Ayan po mga kapalengke ang ating latest asking price update ng mga gulay dito sa Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po.